Opo, sir.
Payag ba kayo? Abuso na!
Opo, sir.
Ninakaw si Pasok ako sa loob! Pasok ako sa loob.
Remember him?
Ino-notary lang ito.
Remember him?
Tapos, ihatid ko balik dito. Ihatid ko. Ayan. Oh. Ino-notarize lang.
Notary lang!
Hinabol kami oras ba eh?
Notary lang! Notary!
Notary lang, notary lang. Sige na.
Notary lang, bro.
Boss, yung pinag-usapan natin, karapatan ng kliyente yun.
Karapatan ng kliyente yan!
Karapatan niya.
Ayun, sir. Ako, sir. Ano na ako, sir?
Pakiusap na, pakiusap.
Sinisigawan na ako, sir.
Pakiusap lang. Sige,
Pakiusap na.
So, ano, sir?
pakibukas na lang yun.
Pakiusap na.
Isama po ba, sir, si attorney, sir?
Yung magnonotaryo, yung notaryo publiko.
Sir, nakikiusap po kami.
Oo.
May pit yan, may pit yan.
Wag, wag, wag. Baka maipit.
Makulan niyo.
Baka may sila, baka maipit.
May pit, may pit si ma'am.
Misis ni Presidente yan.
Asawa ni Pirardi, pare.
Opo.
Huwag niyo pabayaan yan.
Notary Republic yan. Notary lang. Pinag-usapan lang yun. Naiintindihan namin kayo, pero wag niyo siyang
Hindi po inawakan, sir.
Pakibukas na lang, notaryo na lang, notaryo na lang eh.
Opo, sir.
Bro, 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 pagbigyan mo na, notaryo lang yan naman eh. Nasa batas yan.
Sir, papasok na po sir. Kung ano daw sir yung lumabas sir, sila daw sir ang papasok sir.
Boss, hindi, sandali lang, Teniente.
Di, sila lang, sila lang.
Sir.
Sandali lang, may usapan naman tayo. Yung notary lang.
Notary lang.
Lang.
Opo, sir.
Usapan naman tayo, yung notary lang.
Notary lang ang papasok.
May usapan tayo.
Sige.
Ano ho muna kayo, sir?
Pwede ba papasok?
Notary lang.
Yung abogado lang naman, pakiclear lang po. Pakiclear.
Opo, sir.
Naiintindihan namin trabaho na yung pakiclear lang yung abogado lang.
Notary lang.
Yes, sir. Pinarating ko po, sir. With regards sa...
Karapatan ng bawat Pilipino magkaroon ng abogado. Alam niyo yun.
Pinarating ko po, sir. Pinarating ko, unfortunately, sir, yun po ang instruction sa amin, sir.
Anak mo, kapatid mo, nanay mo, ganito eh. Payag kayo? Ha?
Opo, sir.
Payag ba kayo? Abuso na!
Opo, sir.
Ninakaw si
Notary lang naman ang papasok eh.
Payag kayo?
Yes, sir.
Payag kayo?
Hiningi na po namin ang request yun, sir. Kami, sir, wala kami intention na i-obstruct, sir. Ang
Paalam na lang po.
Opo, sir. Pinaalam ko na po, sir. Pinaalam ko
Karapatan ng bawat Pilipino.
Pinaalam ko na po, sir.
Notary lang, boss, pakiusap.
Sir, ang instruction namin, sir.
Pakiusap lang. Teniente, Teniente, yung pinag-usapan natin.
Ano lang, pakiusap lang.
Notary lang, wala nang ibang papasok.
Pilipino tayo. One love, one nation. Ano ba yan?
Oh, notary lang.
Notary lang yan. Sila ang papasok. Abogado lang ang papasok. Abogado.
Notary!
Notary lang. Sige, papasukin na lang yan, sir.
Notary lang! Notary!
3 o'clock na, Teniente. Hanggang 5 o'clock lang Supreme Court.
Lang yan.
Sir, idol, yun na lang.
Abogado lang, abogado.
May nahabol lang kami.
Teniente.
5 o'clock lang ang Supreme Court.
Hanggang alas 5 lang ang Supreme Court. Aray ko, boss.
Pare, pare, pare. May petrol.
Boss, aray ko, aray ko.
Nandito si sir. Huwag na, huwag na.
Aray ko, boss. Aray ko.